Isang mahalagang bahagi ng isang malusog at matatag na relasyon. Narito ang ilang mga paraan kung paano maipapakita ang pagmamahal sa iyong asawa. Isa, maglaan ng oras para sa isa't isa. Maglaan ng oras para sa inyong dalawa na magkasama. Maaaring mag-set ng regular na petsa ng pagkikita o gumawa ng mga bagay na nagbibigay saya sa inyo pareho. Dalawa, maging mapagbigay at mag-alaga. Maging mapagbigay sa mga pangangailangan at kagustuhan ng iyong asawa. Mag-alaga sa kanya sa mga maliit na paraan tulad ng pagluluto ng paborito niyang pagkain o pag-aasikaso ng mga gawain sa bahay. Tatlo, maging mabuting tagapakinig. Maging handa kang makinig sa mga saloobin, mga pangangailangan, at mga pangarap ng iyong asawa. Magpakita ng interes at pag-unawa sa kanyang mga pinagdadaanan. Apat, magbigay ng mga komplimento at papuri. Ipahayag ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga komplimento at papuri sa iyong asawa. Sabihin sa kanya kung gaano mo siya pinahalagahan at kung gaano ka natutuwa sa kanya. Lima, magbahagi ng mga responsibilidad. Magbahagi ng mga gawain sa bahay at mga responsibilidad upang maipakita ang iyong suporta at pagmamahal. Maaaring magtulungan kayo sa pag-aalaga sa mga anak, paglilinis ng bahay, o pag-aasikaso ng mga pinansyal na bagay. Anim, magbigay ng mga sorpresa. Magbigay ng mga sorpresa sa iyong asawa upang ipakita ang iyong pagmamahal. Maaaring ito ay isang regalo, isang espesyal na pagkain, o isang romantic na paglalakbay. Pito, magpakita ng paggalang at pag-aaruga. Igalang ang iyong asawa at magpakita ng pag-aaruga sa kanya. Maging maalalahanin at magbigay ng suporta sa kanyang mga pangarap at mga layunin sa buhay. Ang mga nabanggit na ito ay ilan lamang sa mga paraan kung paano maipapakita ang pagmamahal sa iyong asawa.